Good morning, good morning po sa inyong lahat. Yan, magandang magandang araw po sa ating mga viewers. At syempre, unang-una, thank you, thank you so much po sa ating one thousand five hundred nine subscribers. At sa ating mga silent viewers, mga viewers natin, fans, thank you, thank you so much mga friends. At meron po tayong, meron po kong ibibigay na advice sa inyo. Yan. Sa mga content creator, lalong-lalo na sa Facebook. Yan. Alam niyo, alam niyo naman guys, sa Facebook ay marami na ang content creator. Halos milyon, halos bilyon ang sumasali sa Facebook para magkaroon ng extra income o para magkaroon ng kita, di ba? Kaya napakarami talaga. Sa Facebook ay napakarami ang content creator. Napakarami. Halos bilyon-bilyon talaga yung gumagamit ng Facebook. Billion user. Pero alam nyo guys, sa aking sasabihin na to, pero bago ko to sabihin sa inyo, ay dapat ay i-share nyo ito sa inyong mga kaibigan, yung aking gagawing video. Kasi dito sa aking sasabihin ay malaki at marami kayong matututunan sa lahat ng gustong magkaroon ng extra income. At siguradong makakatulong to sa inyo. Umpisahan natin mga guys. Alam nyo guys, sa Facebook ay merong merong limang ano yan eh. Merong limang tools. Lima or anim. Unang-una yung stars, di ba? Yung star. Pangalawa, yung ads on reels. Pangatlo, yung bonuses. Pang-apat, yung in, in-stream ads.
Pang, panglima, yung live ads. Pang-anim ay yung subscribers. Sa lahat po niyan mga guys, sa lahat po niyan na sinabi ko, ay kikita po kayo dyan. Magkakaroon kayo ng extra income dyan. Basta ang ating mga gagawin ay mga original content. Original content. Para sa inyo lang mapupunta yung kikitain ninyo. Pero pwede din, pwede din naman na ano, nasa sa inyo naman yan kung gusto nyong original content, kung gusto nyong sa sarili nyo lang mapupunta yung kikitain nyo, diba? Sa lahat ng aking sinabi, sa anim na tools na sinabi ko, ay siguradong kikita kayo dyan. Magkakaroon kayo ng sahod dyan. Magkakaroon kayo ng extra income dyan. Uh, yung inyong pinagpapaguran sa pagko-content ay makukuha nyo dyan. Pero ang pinaka ang pinaka maganda na tools, ito yung sasabihin ko sa inyo mga guys. Walang iba kundi ang bonuses. Alam niyo ba kung bakit sinabi kong ang bonuses ang pinaka pinaka kikita kayo? Kasi sa bonuses, basta mag-post ka lang ng original mong post, original na photo, photo and text. Kapag nag-post ka na ng photo, ng, nag-post ka na ng photo, pero yung ipopost mo ay dapat ay original. Original. Para kapag nag-boost ang inyong photo and text na pinost mo, lalaki ang kita mo. Lalaki ang sasahurin mo. Kasi sa bonuses mga guys, umaabot ng five hundred dollar. five hundred dollar, one hundred to five hundred dollar, umaabot siya. Ganyan kaganda sa bonuses. Lalo na kung ang iyong mga mga ipopost mo ay original na photo. Original na photo. At kailangan makikipag-engage ka rin sa kanila. Kailangan sa lahat ng mga nagko-comment sa'yo, doon sa iyong pinost na photo and text, dapat ay magiging engaged ka rin sa mga nagko-comment sa'yo. Magpasalamat ka, mag-thank you ka, yan, para mas mag-boost ang iyong photo and text sa bonuses. Kapag nangyari yan mga guys, magbo-boost din ang iyong sahod. Lalaki. Yan ang kinaganda sa bonuses. Yan po yung kinaganda sa bonuses. Kaya kapag meron ka ng bonuses, huwag mo nang pakawalan. Ipursige mo na mag-post ka sa iyong Facebook ng photo and text. At sigurado yan. Siguradong sigurado. Yung sinasabi ko, share nyo po ito mga guys. Kasi malaki ang maitutulong sa inyo ito. Kaya kapag meron kang bonuses, siguraduhin mo na magpupursige ka. Yung bonuses mga guys ay para lang po yan sa mga lugar na eligible. Kasi merong mga lugar na hindi eligible kay bonuses. Maraming maraming salamat po sa inyo lahat. And thank you, thank you so much everyone. Sana po ay meron po kayo natutunan sa aking sinabi. At huwag niyo po sanang kalimutan subscribe yung aking YouTube channel, Kuya Mike C V. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Thank you, thank you so much everyone.